Amen. Magandang gabi po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon, may pag-asa sa Panginoon. Ang ibabahagi ko po sa inyo sa gabing ito ay ang pinakamahalaga na tanong na nangyari sa istorya ng Biblia, or ang the greatest history of a question, no, na na nangyari sa buong mundo, mga ginigiliw. Ito yung pinakadakilang tanong sa buong mundo mula nang likhain ang uh, sanlibutan, mga ginigiliw. At yung dakilang tanong na ito ng Diyos, ito rin, hindi lang niya ito tinanong sa kanyang mga disipulo, kundi ito rin ang tinatanong ng Diyos sa atin ngayon sa gabing ito, mga ginigiliw. Nang kanyang tanong ay, sino ako sa inyo? Sino ako sa inyo, mga ginigiliw? Alam nyo, mga ginigiliw, kung mali ang pagkakilala po natin sa ating Panginoong Hesukristo, no? Kung mali ang pagkakilala natin sa ating Panginoong Hesukristo, mali na rin ang pagkakilala natin sa Diyos. Magiging mali na rin ang pagkakilala po natin sa ating Panginoong Diyos, mga ginigiliw. At isa lang ang dahilan. At ang nakikita ko na isang kadahilanan, no? Ibig sabihin, wala tayong ugnayan at relasyon sa Kanya. Hindi lang yan. Ang isang kadahilanan ay dahil mali yung mga leader na sinusunod ng mga tao. Bulag ang mga leader na sinusunod ng tao. Ang mga ibang sinasabi nila ang Kristo ay isang tao lang, no? Siya ay isang tao lang, siya ay isang maliit na Diyos, siya ay propeta. Ngunit, ang tanong niya sa atin ngayong gabi, mga ginigiliw, sino ako sa inyo? Darating ang panahon when we are at the edge of death, kung nasa gilid na tayo ng kamatayan, yun ang magiging tanong sa atin, no? Ano ang ginawa natin kay Kristo? Sino si Kristo sa buhay natin?
Diba? Alam nyo, makikita si Kristo sa buhay natin sa pamamagitan ng pang-araw-araw nating pamumuhay. Makikita ang ebidensya sa pamamagitan ng ating pamumuhay, mga ginigiliw. Kaya sabi niya po dito sa Mateo sixteen, no? Matthew sixteen, uh, thirteen. Nang dumating si Jesus sa bayan ng Cesarea ng Filipos, tinanong niya ang kanyang mga alagad, sino raw ang anak ng tao? Ayon sa mga tao, at sumagot sila. Ang sabi po ng ilan, kayo si Juan na tagapagbautismo. Sabi po naman ng iba, kayo si Elias. At may nagsasabi rin pong kayo si Jeremias o isa sa mga propeta. Tinanong ulit sila ni Jesus, ngunit para sa inyo, sino ako? Sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, pinagpala ka, Simon. You are blessed, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking Ama na nasa langit. Ito ay kapahayagan ng Diyos sa inyo, sa iyo, sabi ng Panginoong Hesukristo kay Pedro, mga ginigiliw. Kaya kung tamang pagkakilala natin sa ating Panginoong Hesukristo, ibig sabihin, tama rin ang kapahayagan ng Diyos sa atin ngayon sa gabing ito, mga ginigiliw. Tama ang pagkakilala natin sa Kanya, tama ang relasyon natin, ibig sabihin meron tayong ugnayan at relasyon sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Alam nyo, marami ang hindi kumikilala sa ating Panginoong Hesukristo. Hindi nila kinikilala ang ating Panginoong Hesukristo na Diyos. Alam nyo, si Jesus, siyang pinanggagalingan ng buhay. Siya ang nagbibigay ng buhay. Di ba? Siya ang bumuhay ng isang nabubulok na tao na tatlong araw ng patay.
Nabubulok na tao, subalit ibinalik niya ang kanyang buhay. Diba? Kaya nga, siya ang sinasabi na Kristo na darating. Siya ang Kristo ng Diyos. Alam niyo, kung hindi nagkatawang tao ang Panginoon, mga ginigiliw, hanggang ngayon, no? Hanggang ngayon, kung hindi nagkatawang tao ang Espiritu ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo, hanggang ngayon, no? Hanggang ngayon, tayo ay nakasadlak pa rin sa kasalanan. Walang dahilan na mamahalin tayo ng Diyos. Walang dahilan. Dahil ang tao ay sobrang makasalanan. We are all fall short under the standard of God. Yun ang sinasabi niya sa Romans, no? Ngunit, sabi niya, di ba? Ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. And that is the good news. Yung walang bayad, free gift, yun ay grasya ng Diyos na ibinigay sa atin. Yung buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo, mga ginigiliw. Alam nyo, napakapalad po natin dahil nandito ngayon, tayo ngayon sa gabing ito upang malaman natin yung katotohanan na ito, yung tanong na ito sa atin ng ating Panginoon. Sino ba ang Panginoon sa atin sa gabing ito? Maraming naglalakad, nagbabahagi ng mga salita ng Diyos, subalit ayaw nilang kilalanin ang pagka-Diyos ng ating Panginoong Jesucristo. Ayaw po nilang kilalanin. Napakalinaw ang sinasabi niya sa Colossians one fifteen na si Jesucristo ay larawan ng Diyos na hindi nakikita. He is the image of the invisible God. Kung ano yung nakikita mo na katangian ng Diyos, the attributes and character of God, yun ang meron sa ating Panginoong Jesucristo, sapagkat nasa Kanya ang pagka-Diyos ng Diyos. Di ba? Nasa Kanya ang pagka-Diyos ng Diyos, mga ginigiliw. Alam niyo, kung dumating ang Panginoong Jesucristo na Diyos, na hari, ng unang pagdating niya, lahat ng nadatnang niyang tao dito sa mundo, sigurado ako na lahat ay mamamatay. Dahil hindi nila kayang harapin ang kaluwalhatian ng Diyos.
Dahil sobrang uh, maluwalhati ang Panginoon, sobrang holy, mga ginigiliw. Kaya't ang tanging paraan ng Diyos upang abutin tayo, no? Ang tanging paraan ng Diyos dahil sa sobrang karumihan at kadumihan ng tao, sobrang kasalanan ng tao, kailangan niyang magkatawang tao sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo upang ialay niya ang kanyang buhay na sino mang sumampalataya sa kanya ay magkakaroon, magkakaroon ng buhay na walang hanggan, mga ginigiliw. Kaya't kung tinanggap mo ang Panginoong Kristo sa gabing ito bilang Diyos at tagapagligtas ng iyong buhay, darating ang panahon na babalik po tayo sa Kanya, ibabalik po natin ang ating buhay sa Kanya. Alam nyo, pag tinanggap nyo ang Panginoong Kristo sa gabing ito, wala nang kahatulan na parusa sa iyo, sa atin, mga ginigiliw, pag tayo ay haharap na po sa ating Panginoong Kristo. Hindi na tayo hahatulan ng Diyos, hindi na tayo tatayo sa Kanyang harapan upang idepensa natin yung sarili natin kung ano yung ginawa natin na mabuti, mga ginigiliw. Wala na po. Sapagkat meron nang nahatulan sa atin dalawang libong taon ang nakakalipas. Siya ang nahatulan ng ating mga kasalanan, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus Kristo. Kaya nakapalad po natin dahil kinikilala natin ang ating Panginoong Hesus Kristo na siya ang pinanggagalingan ng buhay, na siya ang tagapagligtas natin, mga ginigiliw. Marami ang ayaw kumilala sa Panginoon at marami din ang ayaw sa kanyang katuruan dahil ayaw nila ayaw nila ng mamuhay ng may katuwiran, mga ginigiliw. So dito ako mag magtatapos, no? Uh, I hope you are being encouraged kasi magbabahagi pa si Pastora, no? At sa lahat po ng tumatangkilik ng gawain na ito ng Panginoon sa kapulisan ng buong Pilipinas at sa mga patuloy po na tumatangkilik ng gawain na ito ng Panginoon, ang pulis na pastor sa buong mundo, uh, pagpalain po kayo ng salitang ito ng Panginoon, no? I-share po natin ito sa ating mga kaibigan, to the rest of the family, sa mga uh, kaibigan po natin, mga ginigiliw, sa katrabaho po natin, upang sa ganon ay marami pa po ang makakilala sa ating Panginoong Kristo bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay. Magandang gabi po sa ating lahat. Pagpalain po ang bawat isa sa atin. God bless everyone.